Kadarating nga lang namin ng bahay at gutom na gutom na kami. Kaya si Mami diretso sa kusina. Salang na kaagad ng hapunan. Yan. Fries. Pork chop. Ang aming hapunanin ay pork chop. Ayan. Niluluto ni Mami. Yan po ang pork chop namin. Para lang makita nyo. Yan. Kasing laki ng lapad ng kamay ko. 5 fingers para sa isda. <laughs> At ang kamay ko po ay hindi maliit. Ako po ay 6'1". Ang height ko po ay 6. Tapos pinagmamalaki ni Mami na naturuan na daw niya yung aso namin na hindi sumampa sa kusina, sa bar ng kusina para kuhanin yung mga pagkain. Oh, di ba? So far so good naman. Dati-dati pag may mga nakalagay sa kusina dun sa, anong tawag dito? <laughs> Anong tawag niya sa patungan sa kusina? <laughs> Hindi ko maalala. <laughs>
Masaya dila ko
Yung may mga nakapatong dito mga pagkain, malaki nga yung aso namin, dinadambahan niya, tumatayo siya at kinukuha niya. Eh, pinagmamalaki nga ni Mami na naturuan na daw niya yung aso namin na hindi tumalon para kuhanin yung pagkain. Example, yung steak na yon, kanina pa nandun yon, hindi niya tinatalunan kahit wala kami dyan sa kusina. So kahit itong fries na yan, kahit lagay namin yan dyan, hindi niya kukuhanin. So far, so good. Natututo na ang aso naming si Willow. Good job, yung. Si Mami ang lagi niyang kasama dito sa bahay ngayon. Kaya siya ang nagte-train. Pag may ginagawang mali si Willow, kino-correct niya kaagad. And so far, Mami is doing very well sa pag-aalaga sa aso. Yan sa aso na yun, no? Ne? Meron din daw tinuro si Mami dyan na hindi siya papasok dito sa loob habang hindi siya pinapayagan ni Mami pumasok.
Sit.
Let's see kung effective. O, pinaupo ni Mami.
Good sa'yo.
Binuksan namin yung gate.
Na? May trap you guys.
Oh, malaki ng takot niya kay Mami.
May trap you guys.
<laughs> Hindi naman takot yan.
Oche? Oche?
Naturuan lang ni Mami.
So,
Tingnan natin kung papasok siya sa gate.
Hindi yan papasok. Good boy yan.
Good boy ba yan, Mami? Pero syempre, pag tinawag ko yan, pupunta yan, lalapit siya. Pero pag hindi siya,
Kaya tawagin mo tapos tatawagin ko. Ay ano, sasabihin ko no.
ano, tingnan natin kung magwo-work. Tatawagin ko, pipigilan daw ni Mami. Willow!
Sit! Sit!
<laughs> Wala na, hindi na ako ang boss niya.
So, wala ka na doon. Hindi ko ang boss.
Willow, here!
Good boy. Eh.
Aba, hindi ko na matawag yung aso ko. Alam niyo naman, anong pinakain mo dyan? Bakit sa'yo na nasunod yan? <laughs>
Good boy yan. Love yan ng mami. Eh!
Patay ka. <laughs>
Here?
Balik ulit siya.
Sit? Leche?
Ang galing naman ni Mami.
Hagi? Oo.
Oh, talaga naman.
Ay.
May hagi pa.
Dahil dyan, meron kang
Reward.
sit?
Kaya naman pala napapasunod mo, inuubos mo yung pang-reward ko eh. <laughs>
Oo, hindi
Yan, very good naman. Oh, yan ang aso naming si Willow.
ko yan napasunod ng ganon.
Oh, hindi ka pa din pinapayagan ni Maming pumasok, ha?
Here?
Diyan ka lang.
Here?
Ayun, oh. Very good naman. Isang sit-sit lang ni Mami talaga. Gutom na si Ate Macy kaya pinauna na namin yung mga batang kumain. Pork chop, fries. Ayla, come here. Makulit to. Ay.
What?
Alright, hapunan na. Yan nga po ang hapunan natin. Pork chop, fries, and veggies.
Ja, umgekehrt, Ayla. Na, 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 na.
Siyempre, pag baboy, kailangan lutong-luto.
Then I'll twist it. Then I'll take two things off and they put it there.
Pero tender pa din. Lambot. <laughs> Ang ginagawa namin sausawan sa french fries or sa fries ay mayonnaise, hindi po ketchup. <laughs> Ang ketchup po ay too Americanized. <laughs> Dito ay mayo. Tapos sa UK daw, suka. Vinegar. Yummy.
Alright, kain na muna kami. So ayan, nakain na nga kami ni Mrs. Tapos, yung aso namin,
Tingin-tingin.
ayun lang. <laughs> Hindi pinapapasok ni Mami eh.
Ne!
Oo.
Sit.
Kahit walang harang, hindi pa siya pinapayagan pumasok ni Mami dito kasi nakain pa kami. Kaya nandun lang siya. Good job, Mami. <laughs> Oh, hindi ka pa pinapayagan pumasok, no? Kahit bukas yung pinto. <laughs> Oh, papapansin na nga kanina yan eh. <laughs>
Sa'yo.
Ubos. Pero tingnan nyo yun.
Kusina! Willow! Kusina!
Oh, ubos na ubos, di ba?
Ito, oh. Hindi inubos ng anak mo. O, kainin.
<laughs> Nasaan yung mga buto? <laughs> Ayun na.
Gusto ko ng buto.
Yung... <laughs> Di ba?
Ang dati may tao.
Pinggan ko. Pinggan ni Mami. <laughs> Kinuha niya lahat ng buto. Gustong-gusto daw niya yung malasa eh. <laughs> Ah, busog na naman. Sarap. What? What she said? What she said? Wednesday.
Hindi have a plan.
Tapos.
Alam ko, binibidyo mo ako. <laughs> Alam mo dyan.
<laughs> Oo naman, nandiyan na yung lasa eh.
Sarap kaya magpapak ng buto.
Ah. Yun lang.
Ako lang kumakain ng ano.
Ako naman sa ano, sa seafoods. Yung mga ulo ng hipon, mga ulo ng isda. Ako ang sumisipsip niyan. Pag ganito mga steak, yan, si Mami ang mahilig sa buto na yan. Yan. So yun nga, short video lang today. Pinakita sa akin ni Mami yung mga bagay na naituro na niya kay Willow. Medyo pinagtripan ko siya habang nakain. Ayaw na ayaw niya kasing binibidyo ko siya habang nakain. So guys, don't forget to hit that like button and subscribe para masuportahan ang channel namin.
Go, Willow. Galing eh.
Kami nga pala ang CirDiz Family at kami ay ngayon ay nandito sa Belgium. At sinusubukan lang namin ikwento dito sa vlog namin kung anong mga pinagagagawa namin at ang buhay namin dito sa Belgium. So guys, salamat sa pagpanood. See you guys next time.